Paano nga ba masolusyonan ang D S C M registration error na the same organization code exist? Let's start! Ang mga solusyon pong aking ibabahagi ay mga solusyon na gumana po sa aking mga subscriber at hopefully ay gumana din po sa inyo. Unang solusyon, i-clear ang cache at data ng iyong D S C M app. I-long press lang ang D S C M app icon. Then, i-click ang letter I. Next, scroll lang pababa at i-click naman ang storage. Then, i-click ang clear cache at clear data. Sunod, subukan mo na ulit mag-register sa D S C M app. Second solution, i-open ang D S C M registration page sa Google Chrome. I-open ang Google Chrome. Next, i-search ang D S C M registration. Sa results, i-click ang Become a Sales Partner via the D two D S C M app. Then, scroll lang pababa at i-click ang Register. Subukan mo na ulit mag-register ng D S C M account. Third solution, palitan ang address. I-open ang Google Chrome. Next, pumunta sa list p h dot com. Then, scroll lang pababa at i-click ang list of streets in Sampaloc, Manila. Then, scroll lang ulit pababa at pumili ng isang street. Ang street na ito ang i-type mo sa address sa registration ng D S C M account. Ikaapat na solusyon, magpalit ka ng SIM card. If ayaw po sa dito SIM card, try mong mag-register gamit ang iba mo pang SIM card. Kahit anong network pwede pong gamitin sa pag-register sa D S C M. Then try mo na ulit mag-register ng account. Last solution, i-uninstall at reinstall ang D S C M app. I-long press lang ang iyong D S C M app. Then i-click ang uninstall. Then pumunta sa Play Store at mag-reinstall ulit ng iyong D S C M app. Pag okay na, try mo ulit mag-register ng D S C M account. Comment lang po sa baba if nag-work din po ang mga fix na ito sa inyo. If may tanong po, comment lang din po kayo sa baba. Do not forget to subscribe to my channel for future updates. Thank you.